The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty ay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Sir of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte, kabilang umano sa mga ipaaresto ng International Criminal Court. Sospek sa malagim na Lapu-Lapu Day incident sa Vancouver, Canada, kinasuhan na. Tulong sa mga apektado, tiniyak ng D M W. Pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas sa Visayas, sisimulan sa Mayo one. Malacañang, muling nanindigan na walang halong politika ang programa. Deployment ng Chinese personnel sa Sandy Cay, tinawag na desperado at cheap stunts ng liderato ng Kamara. At three-day local absentee voting, umarangkada na ngayong araw.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, April twenty-eight, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinasuhan na ng eight counts of second-degree murder ng prosekusyon po sa British Columbia ang suspect na nang-araro gamit ang sasakyan sa mga taong dumadalo sa Filipino Community Street Festival sa Vancouver, Canada. Batay naman sa post sa X sa Vancouver o ng Vancouver Police, kinilala ang suspect na si Kaiji Adamlo dahil sa malagim na insidente sa Lapu-Lapu Day Block Party, nasa labing isa ang nasawi at marami rin ang nasugatan. Samantala, nagpahayag naman ang Department of Migrant Workers ng kanilang taus-pusong pakikiramay at pagdadalamhati sa mga biktima ng malagim na insidente. Tiniyak din ng D M W ang agarang tulong at suporta sa mga biktima bilang bahagi ng kanilang patuloy na pangako na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng mga O F Ws.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ibinunyag ni Vice President Sara Duterte na kabilang siya sa mga personalidad na ipaaresto ng International Criminal Court o I C C. Ayon kay V P Sara, lumakas ang kanyang kutob ng unti-unting hinigpitan ang kanyang pagdalaw sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa I C C sa The Hague, Netherlands.
Uh, naa ko sa listahan, daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan uh, sa I C C. Uh, nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, naka natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw.
Ilan pa umano sa mga nasa listahan ng mga aarestuhin ay sina Senador Bato de la Rosa, Retired Generals Oscar Albayalde, Vicente Danao at Senador Bong Go.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, aarangkada na po ang pagbebenta ng mas murang halaga ng bigas o ang twenty pesos kada kilo sa Visayas Region simula po sa May one, habang sa May two naman, mabibili na rin ang kaparehong presyo sa mga Kadiwa outlet ng Department of Agriculture. Muli namang nanindigan ng palasyo na walang halong politika ang pagpapatupad sa programa. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisimulan na ng pamahalaan ang pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa Visayas Region sa May one. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, sisimulan ito sa Cebu City at iba pang probinsya sa Visayas.
Sinabi po ni Secretary Laurel na ang una pong uh, ilo-launch po ito sa Cebu, May one.
So kung saan po ito ibebenta, ito po ay ayon na rin po sa guidelines ng local government units. Uh, siguro po mas maganda po itanong natin kung sino po yung mga involved na local government units para malaman natin kung ano yung mga guidelines po nila.
Habang mabibili na rin ang murang halaga ng bigas sa mga Kadiwa outlet ng Department of Agriculture. Sa isang pahayag, sinabi ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel na ang mga dating tig twenty-nine pesos na bigas ay ibebenta na ng tig twenty pesos sa mga Kadiwa simula sa May two. Pero ang makakabili lang nito ay ang mga kasama sa vulnerable sector tulad ng P W D, senior citizen, single parent at mga indigent. Una nang sinabi ng D A na lilimitahan nila sa sampung kilo kada linggo ang pwedeng mabili na tig twenty pesos na bigas. Samantala, muli namang nanindigan ang Malacañang na walang halong politika ang pagpapatupad sa campaign promise ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinabi ni Castro na walang timing pagdating sa pagbibigay ng tulong.
Kailan pa po ba natin ibibigay ang sakate sa kabayo? Kung kailan namatay na yung kabayo? Sa politika po, wala pong timing. Sa pagbibigay ng ayuda, sa pagbibigay sa mga taong kinakailangan ng tulong, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan, hindi po kino-question ang timing dito. Sa pinakamaagang kakayanin ng gobyerno na maibigay ang tulong, ibibigay po yan. Walang puli-politika rito. Malamang sinasabi lamang ito para muling bigyan ng negatibong epekto ang isinasagawa ng Pangulo para matupad ang twenty pesos kada kilo na bigas.
Ipinaliwanag din ni Castro kung bakit hindi agad naipatupad ang campaign promise ng Pangulo.
Obviously, hindi naman po sa isang click ng kamay ay maigagawa ito, ay maisasagawa ito. Yan po ay inaaral, hindi po ito basta-basta isinasagawa. Dapat po malinis ang pagkakagawa para po mas magandang maibigay at kung kakayanin magtuloy-tuloy talaga ang proyektong ito ng Pangulo, ay dapat pong gawin lamang.
Sa ngayon, tiyak na makakabili ng tig twenty pesos na kada kilo ng bigas ang mga kabilang sa vulnerable sector hanggang Disyembre. Samantalang sa susunod na taon, balak isama ang programa sa pambansang budget upang matiyak ang pagpapatuloy nito hanggang taong twenty twenty-six. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, dinagdagan ng National Food Authority ang kanilang rice buffer stock bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na paigtingin ang pagbili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka. Layunin ng hakbang na ito na suportahan ang kabuhayan ng mga magsasaka at tiyakin ang sapat na supply ng bigas sa buong bansa. Binigyan din pa ng N F A na ang tuloy-tuloy na pagbili ay hindi lamang makatutulong sa mga lokal na magsasaka, kundi magsisilbi ring garantiya sa sapat na supply ng bigas para sa mga mamamayan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinundena naman ng liderato ng Kamara ang ginawang deployment ng Chinese personnel sa Sandy Cay na pag-aari ng Pilipinas. Tinawag din itong desperado at cheap stunts ang panibagong hakbang ng China sa karagatang sakop ng Pilipinas. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma si House Speaker Martin Romualdez sa iligal na presensya ng Chinese personnel sa Sandy Cay na bahagi ng Pilipinas. Partikular na tinukoy ni Romualdez ang deployment ng mga tauhan ng China at pagbabalandra ng kanilang watawat na anya'y walang saysay at hindi makakaapekto sa lehitimong soberanya ng Pilipinas sa teritoryo at exclusive economic zone. Ipinunto nito na pag-aari ng mga Pilipino ang Sandy Cay at hindi na mga lumalabag sa international law para lang magpakita ng desperadong pagpapakita ng puwersa. Tinawag din ng speaker na desperado at cheap stunts ang mistulang inspection activities ng China Coast Guard na organisado at layon lamang na manlinlang at palakasin ang illegitimate claims. Ipinaalala ni Romualdez na ang Sandy Cay ay matatagpuan apat na nautical miles mula sa Pag-asa Island at nasa jurisdiksyon ng Pilipinas. Bilang tugon, nagsagawa na ng Coordinated Interagency Maritime Operation ang National Task Force for the West Philippine Sea na sumasaklaw sa Pag-asa K one, K two at K three. Dagdag pa ni Romualdez, ang I A M O na ikinasa ng Philippine Navy, Coast Guard at P N P Maritime Group ay nagpapamalas ng routine, rightful exercise at naaayon sa batas. Panawagan niya sa China na tigilan na ang walang habas na pang-uudyok at agresibong pagmamaniobra at irespeto ang international law. Tiniyak naman ng leader ng Kamara na patuloy nilang susuportahan ang pagsisikap ng executive branch at security forces na ipagtanggol ang teritoryo ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras po sa buong Pilipinas, alas sais onse ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos magkasa ng tatlong pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations hinggil sa naging pag-aresto kay Duterte, Senador Marcos inilantad na politically motivated ito ayon sa kanilang findings. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
So it's apparent that the final arrest of the former president on March eleventh was part of a whole of government effort to bring down the Dutertes as early as possible before twenty twenty-eight.
Yan lang umano ang isa sa mga findings na natuklasan ng komite ni Senadora Imee Marcos mula sa tatlong pagdinig na kanilang ikinasa hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at di kalaunay pagdala rito sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Marcos, posibleng ito rin ang dahilan kung bakit raw sinimulan ng Kamara ang pag-imbestiga sa Office of the Vice President at maging pag-impeach kay Vice President Sara Duterte sa kanyang pwesto. Dagdag pa niya, sa mga nakaraang pagdinig, lumalabas rin na tila merong nagaganap na cover-up hinggil sa naging pag-aresto upang pagtakpan ang mga iligal na prosesong isinagawa. Imumungkahi naman din daw ng senadora sa Ombudsman na paimbestigahan ang Department of Justice.
Thirdly, if we are saying that there appears to be political motivation, there appears to be a concerted cover-up, thirdly, there are possible criminal and administrative liabilities. Hence, we are inclined to recommend to the Ombudsman the investigation of, uh, the D O J for the violation of anti-graft and corrupt practices, for sanctioning an invalid administrative arrest against the President, also against General Marbil, Chief P N P, possibly liable for arbitrary detention, violation of anti-graft, grave misconduct. Also, under D I L G, arbitrary detention, similarly anti-graft, grave misconduct. General Nicolas Torre the third.
Samantala, nakatakda naman magsagawa ng press conference ng senadora bukas para linawin at talakayin ang lahat ng kanilang findings hinggil sa naging pag-aresto kay Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dalawang linggo bago ang twenty twenty-five midterm elections, umarangkada na po ang local absentee voting para sa mga ilang sektor na magtatrabaho naman sa mismong araw ng eleksyon. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa National Headquarters ng P N P sa Campo Crame, bumoto si P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Isa siya sa libo-libong mga pulis na boboto sa pamamagitan ng local absentee voting para sa nalalapit na May twenty twenty-five midterm elections.
Actually, it's my first time na nagkaroon ng absentee voting. I usually vote for local.
Yan po yung talaga sa ano natin. No? Thank Oh, galing, galing. Ang, ang galing ng proseso natin. Ang gagaling ng mga pulis natin yung helping that sa election. And it will be more pagka na-replicate natin sa baba. Very ano po, organized.
Sa COMELEC N C R, ilang media personnel ang bumoto. Personal naman na binisita ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia at ilang commissioners sa nagaganap na L A V sa isang opisina sa kanilang tanggapan sa Intramuros, Maynila. Eksakto alas otso ngayong Lunes nang simula ng unang araw ng local absentee voting. Nasa fifty-seven thousand six hundred eighty-two ang bilang ng L A V applications na inaprobahan ng komisyon. Mula ito sa iba't ibang kawani ng gobyerno at media na pawang mga nakaduty sa mismong araw ng halalan. Bukas ang L A V mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon hanggang April thirty. Ayon sa COMELEC, national positions lamang ang maaaring iboto. At sa kauna-unahang pagkakataon, gagawing automated ang local absentee voting. Sa May twelve, alas otso ng umaga, sisimulang ipasok ang mga balota sa automated counting machines at ito ay masasama na sa bilang ng mga balota sa mismong araw ng eleksyon. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Luma na ayon sa P N P Highway Patrol Group ang kumakalat ngayong video sa social media sangkot ang isa nilang tauhan. Paglilinaw ng H P G, hindi na konektado sa kanilang hanay ang sangkot na pulis. Narito ang report ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Viral ngayon sa social media ang video na ito kung saan isang lalaki na nakasuot ng uniforme ng P N P Highway Patrol Group ang hinuli. Kinumpirma ng H P G na dati nila itong tauhan ngunit hindi na aktibo sa serbisyo. twenty eighteen pa nang mangyari ang insidente nang nakuhanan ng video matapos itong masangkot sa umano'y pangungutong sa Pasay City. Dinismiss ang dating pulis noong twenty nineteen matapos mapatunayang sangkot sa iligal na aktibidad.
Ito ay dismissed, no, from the service way back twenty nineteen. From twenty nineteen, siya na po ay dismissed na at wala na po sa P N P organization. So, kinalala na po natin itong, ah, former, ah, H P G personnel po na ito, and again, wala na po siya sa organization ng, ah, H P G. Bakit po siya na-dismiss ay, ah, ah, allegedly meron, ah, siya po ay kinomplain sa pangungutong, no? Ah, nangyari nga po ito sa Pasay way back twenty eighteen, and again, ah, last, ah, twenty nineteen, a, ah, order from the national headquarters ay bumaba po at siya po ay dinidismiss na sa ating pong organization.
Samantala, nakipag-ugnayan ng H P G sa P N P Anti-Cybercrime Group upang matukoy ang mga nasa likod ng apat na Facebook pages na nagpakalat ng lumang video na nagdudulot ngayon ng misinformation sa publiko.
We really don't know kung ano ang dahilan bakit nagre-resurface ito ulit sa ating mga social platforms. Ang uh, ating pong uh, Director H P G ay uh, sumulat na sa Director ng A C G para uh, alamin yung mga social uh, Facebook page na nag-post po nun. So may apat na po tayong uh, nakita na Facebook page na pina-explain po ngayon ng ating pong uh, director or uh, uh, muli ang kanya pong request ay alamin po ng uh, A C G ito pong dahilan bakit uh, nire-repost pa yung mga ganitong pagkakataon.
Bukod sa viral H P G personnel, nauna nang kumalat sa social media ang video kung saan isang lalaki na umano'y nagnakaw sa isang convenience store ang hinedlock ng isang security guard hanggang sa mawala ng malay. Ayon sa P N P, buhay ang lalaki at nangyari ang insidente Hulyo pa noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Opisyal na pong batas ang pag-upgrade naman ng Land Transportation Office o L T O sa Mati City, Davao Oriental. Mula ito sa Class D patungong Class C matapos pirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Republic Act Number one two one seven three kamakailan. Ayon naman kay Senador Christopher Bong Go, makakatulong ito para mapabilis at mapabuti ang serbisyo ng L T O sa mga taga Davao Oriental. Anya bilang isang Davaoenyo, mahalaga ang pagdadala ng dekalidad na serbisyo sa mga probinsya upang matiyak o matiyak ang patas at makataong serbisyo publiko.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.